So, ayan, mayroon ako ditong bangus. Ayan. Hindi ko sinama yung mga buntot at aking idadaing. At ayan guys, sinama ko yung atay ng bangus. Tinanggal ko lang yung apdo at dahil gusto yan ng hubby ko. At ayan, maraming gabi. Yan, pampalapot yan. At yan ay gusto ko rin, ginagawa kong kanin. At ito, may napitas akong talong at okra. May naliligaw doon sa aking mga pananim. At ito, talbos ng kamote. Ito naman ay ang rekado, yung tanglad. Haluan ko dahil maraming benefits ang tanglad, kamatis, sibuyas, luya. At dahil wala akong siling green, siling makupa ang aking ilalagay. At itong pang-asim, magic sarap, at asin. So ayan, atin nang umpisahan. Ito pala yung isang pitchel na tubig ay aking isasabaw. Yan, ilinagay ko na rin pala yung mga rekado, yung sibuyas, kamatis, tanglad, luya, at akin na rin sinabawan. So ayan, pakuluan muna natin hanggang kumatas yung ang ating mga rekado. At sabay na rin natin yung gabi dahil mas matagal maluto yan, atin munang palalambutan. Palalambutin muna natin at timplahan natin ng asin. Yan. Pakuluan muna natin guys at ating takluban para mas mabilis kumulo. Ayan, kumulo na. Pisatin yung kamatis. At ilagay na rin natin guys yung talong at saka yung okra, pagsabayin natin. Ang bango niya guys, dahil yung mga aroma, yung tanglad, ang daming benefits ng tanglad guys, kaya linagyan ko na at ang lago ng tanglad ko dito. Ayan. Kaunting ano na lang guys, dahil medyo matigas pa itong ating gabi. Ayan. Gustong-gusto ng asawa ko yung sinigang. Kahit laging sinigang, basta may gabi. So ayan, lagyan natin ng granules.
At ilagay na rin natin ang bangus. Yan. Favorite ko ang bandang ulo. Kahit anong isda guys, basta bandang ulo, yan ang paborito ko.